Alright, makakausap natin, Weng, ang Department of Energy kasi nga uh, recently, di ba, nagpunta rito ang uh, South Korean President at uh, merong mga uh, kasunduan na pinasok po ang Pilipinas.
Yan. South Korean, yes.
Isa na dyan yung pag-aralan na buksan muli ang Bataan Nuclear Power Plant.
Ang? Actually, magandang balita po yon.
Oo, sa totoo lang.
At saka South Korea, matagal na nag-aalok ng technology nila para ayusin ang B N P P.
Tsaka, Weng, ang mga first world countries gumagamit ng uh, nuclear energy, di ba?
Naka nuclear power na. Mm-hmm.
So baka naman na uh, pwede na ho nating uh, i-consider po ito, no?
Mm-hmm.
So uh, pinaplano ho namin ano, makausap po ang uh, ang Department of Energy. Mamaya makakausap po natin si Undersecretary Sharon Garin para ho alamin natin ang plano ng gobyerno. Uh, parang libre pa ito eh.
Sana.
Yung yung hindi yung sinasabing ano, yung, hindi hindi yung technology, yung pag-aaral.
Yung technology. Oh, pag-aaral.
Wala tayong babayaran ano.
Oo. Mm-mm.
Uh, pag-aaralan po ng ano ng uh, ng South Korean government po yan.
Mm-hmm.
Nasa linya na po natin si Undersecretary Sharon Garin, Department of Energy. Yusek, magandang uh, umaga. Si Joel Suweng po ito.
Good morning, ma'am.
Yes, good morning. Mahina volume.
Ay, mahina po. Lakasan
Mahina ang volume.
Ayan.
natin ang uh, lakasan natin yan.
Yan, okay na po.
Kam kamusta, kamusta po?
Ayan. <laughs>
Salamat, Mama, sa pagtanggap niyo sa aming imbitasyon.
Of course. Opo.
Alamin namin, ma'am, kung ano ba ang initial uh, plans doon po sa balak po natin na uh, paganahin. Ito pong napakatagal na white elephant, Weng, hindi nagagamit ang uh, Bataan Nuclear Power Plant. Ano bang napagkasundoan po ng gobyerno ng Pilipinas at South Korea po dyan?
Opo, ang actually ang ang ay, maingay yung telepono ko.
<laughs> Yes, ma'am.
Hello?
Malinaw po kayo sa amin.
Naririnig, pero naririnig mo naman ako.
Malinaw, malinaw naman man, malinaw
Malinaw po kayo sa amin.
Ah, sige, okay.
naman po.
Opo.
Apo, sige po.
Ah, um, ang ang plano naman talaga, sinabi ng presidente noong twenty twenty-two na SONA niya, i-revisit yung nuclear program, hindi lang naman Bataan.
Okay. Mm.
Opo.
Now, so tuloy-tuloy naman yung pag-aral namin, yung pag-training at lahat na ng preparation at evaluation, no? Pero etong Bataan Nuclear Power Plant, ako kung ilang taon na po kayo, baka hindi pa kayo napapanganak, nandiyan na yung Bataan Nuclear Power Plant.
Oo. <laughs>
Hindi
Naglalaro na po kami ng tumbang preso nun, ma'am.
<laughs> eh, hindi siya gumana, no? Meron na sanang reactor noong nineteen eighty-six, kaya lang pinull out yun dahil nagka, nagkagulo-gulo, no?
Mm. Mm.
Hindi lang sa Pilipinas, kundi pati yung Chernobyl yata nangyari.
Mm.
So, ngayon, ang debate, babalik ba natin o hindi? So, matagal ng debate yun, siguro mas sampung taon na yan na debate if we should revive Bataan or not, no? So, para matapos lang yung usapan, para may third party, hindi lang naman to sentiment, eh, no? But we need a, a third party na medyo check nila yung engineering side, yung technical side, if it's still a feasible, ano. Kasi bago lang naman yung technology. Kung nakapunta po kayo ng Bataan, medyo kung nakakapanood kayo ng mga movies ng mga nineteen, before nineteen sixties, mga ganun, analog pa yan eh.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Ah, eh, ngayon yung mga bagong power plant, medyo ano na, digital na, may A I na siya, no? Iba na yung setup. So, kailangan tignan yan, tsaka kung maayos pa yung construction at lahat-lahat. So, Kailangan ng feasibility study. And that is what the, ano, yun po yung ano, yun po yung ginawa nung the other day ng president, ng uh, na-witness ng presidente, is for Korea to do a feasibility study of Bataan Nuclear Power Plant para kung anong resulta, at least maka-decide tayo ng maayos.
Mm-hmm.
Ma'am, hanggang kailan po tatagal yung feasibility study na ito?
Okay. Mm, sige.
Ang feasibility uh, in, in contract, mga six months yan. Pero hindi naman sila, um, halimbawa, nagpirmahan sila ng Monday, hindi naman Tuesday kaagad-agad.
Mm.
Ano? Ilang buwan naman yan na preparation kasi siguro sa kanilang side, bibidding pa nila or kung sino pa yung mag, maggagawa niyan.
Mm. Opo. Tama po.
Uh, so mga siguro, uh, our estimate is by, they will start on twenty twenty-five, mga January siguro yan, matatapos na rin within twenty twenty-five.
Mm. Good news yun. Mm.
Okay, uh, ma'am, uh, may mga nakausap na po kami, no, mga eksperto sa nuclear energy at binabanggit po nila nung uh, sa kanilang pagbisita at uh, pag-alam doon sa uh, itsura ng uh, Bataan Nuclear Power Plant, hindi pa naman daw weng, ano, uh, pasay, no? Hindi pa well-maintained, maayos pa naman daw at
Well-maintained kasi ito, Joel, oo. Mm.
Opo.
uh, hindi pa naman daw huli, kumbaga nauhuli sa teknolohiya itong uh, Bataan Nuclear Power Plant. Pero initially, ma'am, ang ano panansya ng D O E dyan?
Mm.
Uh, talaga bang medyo kinakailangan, marami na bang mga kasangkapan na dapat palitan po dyan?
Kami, grabe na talaga kasi yung, yung debate na niyan, ano? Kahit sa Kongreso, yung mga congressman may mga passionate na against and passionate for, no?
Yes. Mm.
Uh, ang D O E naman, what we want is kung meron tayong nuclear power plant, it has to be safe, secure, and safeguard, with safeguard. So, kailangan talaga sigurado tayo. So, kaya kailangan talaga ng feasibility study. Um, kung tatanong mo ano yung opinion ng D O E, we, we want a nuclear power plant as soon as we can, but the safest also.
Mm.
So, kailangan talaga i-study ito ng maayos. Ayaw naming mag, mag-decide uh, or mag-bigay uh, ng opinion hanggang hindi nakikita yung assessment talaga. Pero ang isa is kung feasible siya, we are all for, for reviving the nuclear power plant kung ang resulta is feasible siya at kaya natin yung gastos.
Mm. Ma'am, ang sabi po ay libreng gagawin ng South Korea yung feasibility study. Alam natin na mahal yung prosesong ito, hindi po ba?
Opo.
Meron bang agreement na pag natapos nila yung feasibility study, yung kanilang technology ang kukunin natin para buhayin ang B N P P or at magtayo ng iba pang nuclear power uh, plant dito sa bansa natin?
Opo. Opo. Hindi po, wala po.
Walang kapalit.
Uh, clear tayo dyan. Yun talaga yung condition natin na no commitment on the side of the Philippines kung sino yung kukunin na supplier.
Mm. Mm.
So, uh, gagawin nila sila yung gagastos ng feasibility study. Uh, tapos on the part naman, ang pag may resulta sila at sinabi ng result na feasible siya, kailangan um, ang gagawin nila step two niyan is kung paano gagawin, no?
Mm. Mm.
Uh, magkano at uh, anong costing, anong ang bagay dyan.
At kung ang resulta ng feasibility is negative, hindi pwedeng i-revive or advising na huwag i-revive, then they will also suggest other options kung saan ilalagay or kung anong technology gagamitin.
Mm.
But both, both results, wala pong commitment on the side of the Philippines.
Mm. Ma'am, kung bubuhay buhay natin ang B N P P, gaano kalaki o ka, ano yung volume ng kuryente na ma-generate nito?
Maje-generate natin ano.
Yung, yung uh, original niyan is six hundred megawatts. Westinghouse yung technology niyan eh.
Opo.
Mm-hmm.
six hundred megawatts. I think may potential yan na pwede pang doble niyan or kasi mala-, uh, malawak yan eh. Uh, maganda actually yung area niyan eh.
Totoo po. Mm.
Uh, it has enough area naman for expansion. Uh, so ngayon kasi may mga conventional na rin ng mga isang libong megawatts, no? Meron din six hundred. Depende kasi yan kasi kaya, kaya hindi rin namin mabigla kasi kailangan prepare din tayo sa infrastructure, sa ating uh, grid. Dapat kaya ng grid natin. Kung may one thousand megawatts ka dyan, kailangan kaya niya, di ba? So, so uh, yan ka, gano'n, ganun ang initial siguro mga six hundred, six fifty megawatts.
Pero hindi,
six fifty megawatts. Pero ilan ang pangangailangan? Kasi uh, definitely sa Luzon na lang kasi.
sa Luzon na lang pag-usapan natin. Oo.
Luzon to eh. Nandito sa Luzon itong, uh, itong uh, Bataan Nuclear Power Plant.
Correct. Mm.
Ma'am, ilan ang, ano, kay, ang requirement natin sa Luzon?
Hindi ko ma, ano, parang buong Pilipinas lang yung alam ko, wala dito yung papeles ko.
O sige po, magkano po sa buong P- Pilipinas?
Pero uh, thirty-five yan eh, uh, mga ganun siya. Uh, ang, ang lead demand, uh, ter, uh, ah, mga ganun, thirty-five gigawatts.
thirty-five thousand megawatts?
Uh.
Mm, gigawatts, oo.
Gigawatts, malaki. So hindi talaga sasapat kahit sa pang Luzon lang ang B N P P.
Pero, pero ano, uh,
Kailangan natin ng supporting nuclear plants. Ganun po ba yun? Pag halimbawa binuhay natin ito?
Um, hindi, actually, ano naman, uh, kung hindi mo naman pwede kasi pasobrahan, kasi usually kasi kung ang sinasabi ng mga ekonomista, kung malaki yung supply, uh, uh, mas konti yung demand, eh bababa yung presyo. Mm-hmm. Hindi naman ganun yung utility eh.
Mm-mm.
Kasi ang, ang electricity kasi hindi mo natatago yan eh. Kung, kung ma-produce mo, kailangan gamitin mo. Kung hindi, hindi mawawala yan. So kailangan may balance lang yan.
Mm.
Now, ang, ang ate, ang kailangan, bakit natin kailangan yung nuclear power plants or nuclear energy? Kasi gusto natin malinis, no? At mura yung kuryente. So, ano yung pinakamaganda dyan? Solar at wind, yung mga renewable. Kaya lang, pag wala namang araw o may ulan or walang hangin, wala rin tayong electricity.
Yes.
Kaya sinasabi ko nga, hindi mo ma-store yan.
Mm.
Pag, pag wala yan, wala yan. Kung nandyan yan, kailangan gamitin.
Mm-mm.
So, hindi ganyan yung character ng renewable.
mm,
Yes.
Ang, ang nuclear naman, steady siya.
Correct.
Kahit twenty-four hours yan, steady yan, six hundred megawatts yan. Hindi yan, kahit araw, may bagyo man or wala man hangin.
Mm-hmm.
mm, mm.
Yun yung kailangan natin. Yun yung Ah, yun yung i-replace niya na yung mga maduduming coal or oil na mga diesel natin ng mga power plants, no? So, eto yung pangpalit sana or pang kung kailangan pa natin ng additional na base load, yun yung tawag natin base load, ah, dapat yun yung mga nuclear ang ating approach or natural gas. But natural gas, ganun din, we're still developing.
Mm.
So, yun po yung ano, yun, yun po ang, ang use ng nuclear power plant. Hindi lang naman po sa dahil kulang tayo ngayon. Hindi, ayoko rin sabihin na kulang tayo sa electricity. Pero pag kung gusto nating mag-transition sa malinis at mas mura, the nuclear power plants nga yung solution.
Mm.
Isa sa mga solution natin.
Sinasa- sinasabi ninyo mas mura, ma'am, gaano kalaki ang kamurahan? Pagka naglikha ka at bumili ka ng per kilowatt hour, magkano po ang uh, benta po pagka nuclear?
Ang depende kasi yan eh, kasi may mga ba, uh, iba't ibang, ginagawa pa namin yung study ngayon, ano, pero iba't ibang technology, iba't ibang bansa, may iba't ibang rates, no. Ang na-assess sa inter, sa I A E A, yun yung International Atomic uh, Energy na parang uh, yun, yun yung parang gobyerno sa uh, sa nuclear energy, yun yung nagbabantay international.
Mm.
Around three to four pesos.
three to four pesos per kilowatt hour.
Apo.
As high, ngayon, as high as, uh, magkano ba?
Nas, yes, mga thirteen to sixteen.
sixteen pesos per kilowatt hour? Ano?
Well, sa uh, generation lang yan, ah. Generation lang yan kasi may mga uh,
Generation. Wala pa yung transmission kasi may
Uh,
transmission tsaka uh, may patong pa yung
patong pa yon eh. Yes.
pero uh, at
iba. Pero,
Mm-mm.
the very least, kalahati siguro
pero kung ba,
Oo,
matatanggal,
yun yung
pwede.
ma'am. Oh.
yun yung tawag mo na parang ano, mga uh, cost of energy, no? Yung levelized cost, yung generation cost niya. So kung sabi mo mga four pesos, siguro mga coal, mga ganun din.
Mm.
Uh, gas siguro mga six, five, mga ganun. Depende sa ano eh, kung may gera o wala.
Pero ma'am, kung halimbawa pa, para ma-realize natin talaga at maramdaman ng taong bayan yung pagbaba ng singil sa kuryente using nuclear energy, kailangan pa natin na magdagdag ng nuclear power plants, hindi lang B N P P.
Uh, opo. Ah, uh, yun yung ano, kung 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 effective tayo doon, kung uh, successful tayo, di mas maganda naman na mas maraming nuclear power plant kasi mas ano yan, di ba?
Yes. Mm-mm.
Economies of scale din yan eh. Uh, kung parang example lang U A E, ano, nag-build sila ng isa, tapos pagka next year build sila ng pangalawa, ngayon apat na yata yung nuclear power plant nila.
Mm.
Ang pag-construct nun, una nilang construction, limang taon, next is four years, next is three years.
Mm.
So, the more effective you are, no, uh, mas mura naman at maiksi na rin yung, yung, yung uh, cost, uh, time of construction.
Opo.
So, mas ang epekto nun, kung mas mura yung construction, uh, hindi na ma-charge yung mga tao ng mas mahal. So, nagiging mura na rin siya.
Yun. Okay. Ma'am, ilang nuclear power plants ang kailangan ng bansa natin to cover yung need ng Luzon, Visayas, Mindanao if we're going to really pursue this uh, program?
So, Um, pa, pa, uh, hindi, hindi ang aming projection ng ma'am sa Philippine Energy Plan. So as of today, ano, kasi initial pa lang naman yun, ano.
Opo. Mm-mm.
By umpisa tayo ng one thousand two hundred, pagka four years later, we add another one thousand two hundred.
Mm-hmm.
And then ido-double na naman yan pagka by twenty forty, siguro ido-double naman yan.
Mm-hmm.
So one thousand two hundred, two thousand four hundred, four thousand two hundred, no? So yun yung ano, uh, uh, yun yung projection namin na for in the next decade. Uh, nakaano kasi yan eh, naka naka-match yan sa, di ba ang coal natin gusto rin nating i-tigilin na or wala nang bagong coal.
Yes. Opo.
So doon doon babawi tayo. Hindi naman yan na para lang sa i-replace yung buo, ano.
Mhm.
Pero may mga plano tayo
Opo, opo.
So
na ano.
At least mas maging malaking bahagi ng enerhiya natin galing sa nuclear power plant.
baka mm,
Malaking uh, ganansya na yun para sa pagbaba po ng presyo ng kuryente natin.
Opo, opo. Basta ano lang, basta safe tayo.
Mm.
Kailangan talaga very, very careful tayo.
Opo.
Kaya, kaya inaaral ng maayos, marami tayong tinitraining. Actually, mga sa Europe, marami tayong pinapadala ng mga scientists natin na experts para lang matuto sila para pag meron na tayo, eh, meron tayong nagbabantay.
Eh, yung concern po sa ano, um, nuclear waste.
Nuclear waste.
Yes. Yung waste is, uh, yung manggagaling daw po sa, correct, galing po sa
yung oh, yung radioactive waste, ma'am. Ah, san ah, s-
Opo.
planta.
san kaya yan? San kaya itatapon yan?
Meron, alam niyo po, yan talaga yung debate, ano, kahit dito sa atin, kahit sa amin man, no, na nasa sa nuclear energy program, ano yung solusyon ng waste? Actually, may ibang bansa dyan na wala pang solusyon. Temporary storage pa lang yung waste nila.
Talaga? Mm.
Ah.
Um, pero meron na pong mga solusyon. Ang isang pinakamagandang example po is Finland, no? Uh, Finland has, uh, parang meron silang, ano tawag mo, parang, parang isang kilometro sa ilalim, tapos doon nila binabaon, tapos uh, um, para makontain, binabalot yan sa mga iba't ibang materials, iba nga semento or clay, or depende kung anong, anong uh, research nila, ano yung area nila. So, we can find a place na similar dito sa Pilipinas, or pwede din natin kung may mga at that, by that time meron na siyang disposal na commercial sa ibang bansa, pwede din tayo magkontrata na. Pero pwede na kasi Finland has proven na pwede mo palang i, ano ba tawag dun sa Tagalog, ibaon
Mm-mm.
Ibaon.
sa,
Yes.
Ah, mm, mm.
na, o mga at least five hundred meters under underground.
Dahil sa lupa. Oh, kaya lang through the years, hanggat wala pa yung technology na to really, parang para bang tutunawin mo halimbawa yung waste, di ba?
Mm, mm.
Mag, mag-iipon po yung basura niyo sa ilalim ng lupa natin. At yun ang parang nakakapangamba, Yusek.
Hindi, hindi pa yung, yung yan po permanent na yan kasi one thousand years hindi na yung
Oh, kasi baka mapek mm.
Oo.
gagalaw. Kasi kailangan pag pumili ka ng area for final disposal, kailangan ano yan, ina-assess ng mga geologists, scientists natin na yan, hindi yan magli-leak, uh, hindi, walang, walang earthquake diyan, walang fault lines para hindi gumalaw, no?
Aha. Aha.
So yan yung permanent.
Mm.
Now, ang, ang tinatanong mo siguro yung mga temporary storage.
Mm-hmm.
Kasi for twenty years, pwede yan, merong facility yan yung uh, nuclear power plant. Kung nakikita mo yan dyan sa Bataan, meron yung area doon na may parang swimming pool, tapos may, may mga containment pa. Yun yung mga temporary storage na pwede pang itago.
Yes, ma'am.
Kasi pag nakita mo sa mga France, sa Canada, sa U S, Yun din yung ginagawa nila kasi they, they only need to dispose of it permanently. Siguro mga after a few decades.
Mm.
Yung iba niyan, mga twenty, thirty years, nandyan pa doon sa nuclear power plant.
Oo.
Doon tinatago siya kasi may tubig yan eh, just to contain the radiation.
Correct. Mm.
Pero matagal pala ito, ma'am, no? Pagka natapos yung feasibility study at uh, ah, nakita po ng uh, mga mag-aaral na ayos pa naman at pwede pang i-operate, um, twenty thirty-two pa pala.
Sila
Uh,
Opo.
kayang mag-ooperate.
mai- mai-operate ito.
Ayaw mo namang, ayaw mo namang mabilis.
Mm.
Baka mali yung gawa natin,
Oo.
Oo naman, oo naman,
di ba?
<laughs> Opo.
opo.
Oo.
Pero yun nga, twenty thirty-two, eh, uh, sa atin, uh, tingin ko, Weng, ang karamihan sa ating mga Pilipino, ma'am, eh, pinaghahanap buhay na lang po yung pagbabayad po ng kuryente.
Kuryente. Totoo yan.
Opo,
So,
Tubig.
opo.
sa, uh, at the soonest possible time, kung
Oo.
Opo. Hindi lang naman, hindi lang naman yan yung solusyon.
makakamura sa kanila. No? Mm.
Marami pa naman tayong mga, ah, ina-attempt, no, mga aspirations natin na para maayos, no? Halimbawa, yung changes sa E P I R A, yung pag-strengthening ng, ng E R C, marami pa naman yung pag-ayos ng grid natin. Kasi marami component kasi pag nakita mo yung electric bill mo, meron kang
Mm.
Yes, ma'am.
generation cost, transmission cost.
Totoo. <chuckles>
Diba? Yun, kailangan isa-isahin niya na inaayos. So, pati taxes. So, ah, maraming approach, hindi po isang solusyon lang na halimbawa, palagi ang clamor ng mga maraming kongresista, halimbawa, na palitan na yung N G C P, ano? Pero hindi lang naman yun yung isang, ano, eh, one problem yan, pero
Mm. Mm.
Yes.
it's one of the many problems.
Okay.
So, pakonti-konti lang.
Oh.
And nuclear will also address, only address the generation side. So, kailangan pa may iba pa tayong aspeto. Pero we're working hard to, ano, ah, hindi, tama, hindi, hindi madali yung pagbaba ng presyo ng kuryente, pero uh, we're working hard na at least ang unang-una munang objective is wag muna tayong mawalan ng kuryente.
Mm. Yes,
The
Yun na muna,
ma'am.
most expensive electricity is no electricity at all.
oh.
Correct.
Yun, oh. Usec uh, Sharon Garin, salamat, mama.
Usec, thank you.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Maraming salamat din po. Good morning po sa inyo.
Mag-ingat kayo. Thank you. Good morning.
Good morning, ma'am.
Ha?
Good morning.
Undersecretary Sharon Garin, Department of Energy, mga kapuso. Ayun, oh.
Mm-hmm.